Pinukpok ko ulo ko dahil sa kahihiyang nadarama. Naman no, bakit ang green ko na? Hindi naman ako dating ganito. Umayos agad ako nang narinig kong bumukas ang pintuan ng kwarto niya. Lumabas siya ng may dalang betadine at bulak. Tinitigan niya ulit ang tuhod ko. Ngayon, syempre, alam ko na kung bakit. Um, yung sa kamay na lang muna. Pero bago pa ako natapos magsalita, ay lumuhod na siya sa harapan ko. What if? Agad kong tiniklop agad ang nakaawang kong mga hita. Uminit ang pisngi ko at nanlaki ang mga mata. Tumingala si Wade. His jaw clenched. Itaas mo yung pants mo hanggang tuhod, Rina, para magamot ko yung sugat mo. Napalunok ako. Oo na, ako na ang green. Pero masisisi niyo ba ako kung nag-iba na ang tingin ko kay Wade? Hindi na siya gentleman. Playboy na siya sa paningin ko. Bumaling siya sa binti ko at marahang tinupi ang pants ko pataas. Naramdaman kong tumindig ang balahibo ng binti ko pagkahaplos ng daliri niya sa legs ko. Natigilan siya ng ilang sandali, saka nagpatuloy sa pagtutupi ng pants ko. Hindi na kailangan, Wade. Sabi ko. Next time, kung balak mong pumunta sa mga gig ko, sabihin mo para mabigyan kita ng V I P pass. Hindi yung nakikihalo ka sa mga tao. Seryoso niyang sinabi. Lumakas, bumilis at lumipad ang puso ko sa sinabi niya. Hindi ako makapagsalita kasi barado ang lalamunan ko sa puso kong pilit na lumalabas sa dibdib ko. Alam kong galit ka sa mga nalaman mo sa akin, kaya hindi ko ine-expect na manonood ka. Kaya nga nanlalamig ka sa akin ngayon, hindi ba? Tumingala siya habang tinutupi ang kabila. Napalunok ulit ako. Yung tipong bawat dampi ng mga daliri niya sa binti ko ay nanginginig ang sistema ko. Pero para sa kanya ay parang wala lang. Just the usual thing. That's why I hate playboys. Naghuhurumentado ka na dahil sa ginagawa nila. Pero para sa kanila, nakakaantok pala. Hindi naman sa nanlalamig, Wade. Nabigla lang ako. Hindi ko inaasahan. Buong akala ko mahal mo si Zoe. Humina ang boses ko sa huling salita. Marahan niyang nilagyan ng betadine galing sa bulak yung sugat ko sa tuhod. Maliliit na galos lang naman iyon. Pero tinrato niyang parang malaki at sensitive.
Gusto ko si Zoe, yun ang totoo. Pero hindi ko siya niligawan dahil alam kong kulang pa ang gusto pag nanliligaw na. Umiling ako. No, Wade, you're a playboy. Gusto mo ng maraming babae. Ayaw mong magpatali. Oo, Rina, ayaw ko. Sorry, ayaw ko pang mabaliw kaya ayaw kong magpatali. Pero tingin mo kung mai-inlove ako may magagawa pa ako? Wala, di ba? Kaya hanggang sa hindi pa ako nai-inlove, hindi ako magpapatali. Umirap siya sa akin at nagpatuloy sa panggagamot. Pero bakit mo ginagawa yan? Napatingala siya sa akin. Ha? Kinabog ang dibdib ko dahil sa diretsyo niyang titig. I mean, bakit ka playboy? Bakit mahilig kang manakit? Tanong ko. Rina. Suminghap siya. Hindi ako playboy. Ayaw ko lang magpatali. Ayaw kong ma-inlove. Ayaw kong magka-girlfriend. Bata pa ako at marami akong pangarap. Pero sinaktan mo si Zoe. Napalunok ako. Ginamit mo siya. Namutla siya sa sinabi ko. I look away. It was the truth. Oo, Rina, hindi ako perpektong tao. Napapangunahan ako ng masasamang bagay. Maaring dahil bata pa ako noon at makitid pa ang utak ko. Kung alam kong okay sa kanila at... Pumikit ako. Suminghap ulit siya. Huwag na lang nating pag-usapan. Dinilat ko ang mga mata ko at tinignan siyang nagpapatuloy sa paggamot ng sugat ko. Hindi, Wade. Gusto kong marinig. Sabi ko. Bumaling ulit siya sa akin. Nakita kong masyadong naging expressive ang mga mata niya. Para bang binabasa niya ang iniisip ko at natatakot sa maaari ko pang maisip. Kasi kung ako yung tatanungin mo, I've seen Rosin and Dashiell. Kung makapanakit sila, walang awa. Hindi ko maintindihan, pero tinanggap ko dahil mga kapatid ko sila. At si Rosin, yung tipong pag nagugustuhan na siya ng babae, ay aayaw na siya agad. Pero ikaw, you're playing with their feelings. Pinaasa mo si... Hindi, Rina, hindi ko siya pinaasa. Nung una ginawa lang naming pampalipas oras ang isa't isa. Isang beses lang, Rina, dahil hindi ako umuulit. Napapikit ulit ako sa sinabi niya. Masyado namang parental guidance itong mga sinasabi niya. But I need to hear it from him. Ayoko nang mag-isip at magkamali. I want the truth and I hope this is. Dumilat ako at ginulo niya ang buhok niya. Hindi na siya nagsalita pa ulit.
Tapos ano, Wade? Hinuli ko ang tulirong mata niya. Kinuha niya ang kamay ko. Bumilis agad ang takbo ng puso ko. Anong gagawin niya sa kamay ko? Binuka niya ang palad ko at kumuha ulit ng bulak. Sus Maria Joseph, Rina Carmila, get a grip of yourself. Napapikit ako sa hapdi. Mas malalim yata yung naging sugat sa palad ko kumpara doon sa tuhod. Yan kasi, di nag-iingat. Anya. Tapos ano, Wade? Inulit ko ang tanong ko. Huminga siya ng malalim. Tama na, Rina. Hindi, gusto kong malaman. Sabi ko. Bakit? Tumaas ang kilay niya. Anong mangyayari kung malaman mo ang mga detalyeng yon? Magagalit at manlalamig ka lang lalo sa akin. No, Wade. Titignan ko kung gusto pa rin ba kita kung malaman ko yon. Napalunok siya. Mas lalong ayaw kong malaman mo ang mga detalyeng yon ngayon. Tumigil siya sa paggamot ng sugat ko. Nilapag niya ang bulak sa mesa at tumayo. Nanliit ang mga mata ko sa sinabi niya. Come again? Hindi ko gaanong narinig o hindi ko gaanong maintindihan o hindi lang talaga ako makapaniwala. Nilagay niya ang kamay niya sa mukha niya. Alright, Rina, nakuha mo na ang gusto mo. Nalaman mo na yung mga sekreto kong ayaw ko sanang dalhin dito sa syudad. Ano pa, Wade? Akala ko pampalipas oras. Tapos anong nangyari? Nahulog ka ba sa kanya? Diretso kong sinabi. Buong atensyon ko ay nakabaling na sa kanya. Lumuhod ulit siya sa akin. Ay, Stephen. What the freak? Bakit tumindig ang balahibo ko sa ginawa niya? Ngumuso siya at seryosong sinabi. Lalagyan ko ng dressing saka ibababa ang pants mo. Ha? Napamura na siguro ako ng pagkalakas-lakas kung hindi ko lang napigilan ng sarili ko. Ngumisi siya. Ito, Rina. Sabay turo sa naka-fold na pants ko. Parang umalis yung kaluluwa ko sa katawan. Lupa, kainin mo na ako ngayon din. Kanina ka pa, huwag ka ngang masyadong mag-isip. Hindi na healthy yan. Humalakhak siya. Damn! Kanina niya pa pala napapansin. I look away. Buti at nagpatuloy siya sa pagsasalita kahit natatawa na siya sa naging reaction ko.
Sinabi niya sa akin gusto niya ako. Magkaibigan na kami ni Zoe noon pa, Rina. Kaya naman hindi ko siya agad natanggal sa isipan ko pagkatapos niyang umamin sa akin. To be honest, gusto ko rin siya as a friend. Ayaw kong mawala siya sa akin at kontento naman siya sa aming dalawa. Mutual understanding. Schoolmate ko si Zoe nung high school. Paano kayo nagkikita? Kumunot ang noo ko. Rina, hindi naman ganun kalayo ang Alegria dito. Kung gusto mong talagang umuwi, magagawa mo rin yun sa loob ng isang araw. Ang tanga ko talaga. So, umuuwi siya tuwing, ah, weekends? Oo, pero dumating sa puntong pinipili niya ako kung siya ba o yung pag-aaral ko dito sa Manila. Pinili ko siyempre ang pag-aaral, kaya nagalit siya at ginawa niya sa akin yon. Ngayon, alam ko na. Siguro ay narealize ni Zoe ang pagmamahal niya kay Wade, kaya nagmakaawa siya noon. Pero ayaw na ni Wade ng magulong relasyon na yon. I sighed. Hindi ko alam kung dahil ba naging malinaw sa akin ang lahat o dahil nalaman kong hindi niya mahal si Zoe. Bakit kaya gusto ko pa rin siya kahit marami akong kahindik-hindik na nalaman tungkol sa kanya? I really need to be cautious. Paano kung ganun ang gawin niya sa akin tulad kay Zoe? Kung sana'y alam ko noon pa na playboy siya, sana hindi ko inamin sa kanyang gusto ko siya. Tumayo ako. Sinundan niya ako ng tingin. Wait, uuwi na ako. Gumagabi na eh. Um, nagkatinginan kami. Okay, saglit lang. Tumayo siya kaya mas lalo kong napasadahan ng tingin ang abs niya at ang perpekto niyang biceps niya. Damn, nagwo-workout kaya siya? Ah, mukhang hindi. Ano kayang ginagawa niya sa Alegria? Soccer? Ano pa? May kagat siyang t-shirt, dalang case at wallet pagkalabas niya ng kwarto. Sinuot niya yung t-shirt niya sa harap ko. Nalaglag ang panga ko nang nakita ko talaga yung dalawang magkabilang abs sa tabi ng abs na nagflex. The obliques and serratus. Tinikom ko agad ang bibig ko. Baka tumalsik pa yung laway ko dito. Sa labit ng pig. Pinikit ko ang mga mata ko at tinalikuran siya. Ah, saan ka pupunta? Tanong ko. Bibili lang ako ng pagkain sa labas. Dinilat ko ang mga mata ko.
Hindi ka ba marunong magluto? Hindi ko siya nilingon, pero naglakad siya papuntang harapan ko. Thank God, may saplot na siya ngayon. Hindi masyado. Ngumisi siya. May binibintang pagkain naman ang landlady dito sa kabila, kaya walang problema. Tumango ako at nag-iwas ulit ng tingin. I can cook, but